Ito ang katotohanan tungkol sa paano nililikha ng iyong isip ang iyong hinaharap. May isang sandali sa iyong buhay na nagtatakda ng lahat ng magiging ikaw. Ito ang tahimik, halos hindi napapansin ng iba, pero electrifying para sa iyo. Ang sandaling ikaw ay magpasya kung paano mo titingnan ang mundo. Hindi ko tinutukoy ang malalaking desisyon o mga pangyayari sa labas, kundi ang marahan mong pagsusuri, halos hindi kita na nangyayari sa loob mo. Isang kaisipan ang umaakay sa isa pa, at sa pagdami ng mga ito, nabubuo sila sa isang makapangyarihang chain na tinatawag na mentalidad. Ang chain na ito ang gumuguhit sa bawat hakbang na iyong gagawin, bawat pagpili na iyong gagawin, at sa huli ang bawat resulta na iyong mararanasan. Isipin mong nakatayo ka sa gilid ng isang malawak na karagatan. May dalawang opsyon ka. Maaari kang tumingin sa mga alon ng may takot, natatakot na mahila sa ilalim, o maaari mong tingnan ang lawak bilang isang imbitasyon sa paglago, pakikipagsapalaran at sa hindi pa nalalaman. Ang kamanghamanghang bahagi ay, anuman ang landas na iyong pipiliin, pareho ang mga pananaw na ito ay totoo, dahil pareho silang umiiral sa loob mo. Ang isip ng tao ay tulad ng matabang lupa kung saan maaaring lumago ang anumang itinanim na buto. At narito ang walang dudang katotohanan. Ang uri ng binhi na iyong itinatanim ang magtatakda ng uri ng ani na iyong aanihin. Pag-isipan ang mga kwento ng mga taong ang kanilang buhay ay ginawa ng lakas ng kanilang paniniwala. Halimbawa, si Thomas Edison na nakaranas ng libo-libong kabiguan bago siya nakapagbigay ng liwanag sa unang bombilyang elektriko. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang mga kabiguan, sumagot siya ng kalmado, "Hindi ako nabigo. Natuklasan ko lang ang 10,000 paraan kung paano hindi gumagana ang mga bagay." Hindi ito simpleng matalinong sagot, kundi isang malalim na pahayag tungkol sa kanyang mentalidad. Nakita niya ang bawat frustrasyon bilang kinakailangang hakbang patungo sa tagumpay, hindi bilang huling pagbagsak. Ang kanyang paniniwala ang naglikha ng kanyang hinaharap, gaya ng paglikha ng iyong sariling hinaharap ngayon. Ngunit ano ang ibig sabihin talaga ng paniniwala? Paniniwala ay hindi paulit-ulit na sinasabi ang mga walang saysay na pahayag o hinahangad lamang ang isang bagay ng buong puso. Paniniwala ay isang masinsinang desisyon na tanggapin mo na mayroon kang kapangyarihan na baguhin ang iyong realidad. Ito ay pag-unawa na ang universe ay hindi lumalaban sa iyo. Sa katunayan, ito ay sumasagot sa enerhiyang iyong nililikha. Ang mentalidad ay ang pundasyon ng enerhiyang ito. Ito ang lens kung saan pinapakahulugan mo ang mundo at ang interpretasyong ito ang bumubuo sa iyong realidad.
Mas malinaw at mas focus ang iyong mentalidad, mas malinaw ang iyong pananaw sa hinaharap. Ngayon, isipin si Henry Ford, isang tao na literal na nagbago ng industriya ng sasakyan gamit ang tila simpleng ideya. Gawing abot kamay ang mga kotse para sa lahat. Ngunit hindi si Ford simpleng visyonaryo. Naniniwala siya ng lubos sa kapangyarihan ng pagsasauli at konsistensya. Alam niyang ang maliliit na araw-araw na gawain, kapag sumabay sa mas malaking pananaw, ay maaaring magdulot ng kamangha-manghang mga resulta. Narito ang mahalagang aral. Ang iyong mentalidad ay dapat nakasalalay sa isang bagay na mas malaki kaysa sa kasalukuyang sandali. Dapat itong punuin ng malinaw na pananaw kung ano ang gusto mong itayo. Ang pananaw ay ang puwersa na nagbibigay buhay sa iyong mentalidad. Kung wala itong malinaw na pananaw, nawawala ang iyong isip sa mga distraksyon at kawalan ng katiyakan tulad ng barkong walang kompas sa malawak na dagat. Isipin ang mga dakilang lider ng kasaysayan. Si Abraham Lincoln ay lumaban sa personal na mga pagdududa at mga trahedya habang nagtatrabaho ng walang pahinga upang pagsamahin ang bansang nahahati ng digmaang sibil. Si Walt Disney ay nakaranas ng patuloy na mga retsazo bago itinayo ang imperyo na kilala natin ngayon. Ano ang kanilang pagkakapareho? Isang napakalakas na pananaw na lampas sa lahat ng mga hadlang. Hindi lamang sila nagpatuloy sa pangarap, nakita nila ito, nadama nila ito, nabuhay nila ang kanilang mga pananaw na parang tunay na realidad. Kapag nagtayo ka ng isang pananaw para sa iyong buhay, iniisyonal mo sa universe na handa ka nang magtanggol rito. Sinasabi mo, ako ang arkitekto ng aking kapalaran. Kinakailangan ng tapang ito sapagkat nangangahulugan ito ng pag-alis sa iyong comfort zone at harapin ang hindi pa natutuklasan. Ito ay pagtapon ng mga dahilan at kung na madalas nating ginagamit upang ipagtanggol ang aming mga hangganan. Tandaan, walang nagtagumpay ng malaki habang nakulong sa kanilang mga kondisyon. At narito ang isa pang pangunahing prinsipyo, ang layunin. Ang layunin ay ang gabay na nagbibigay liwanag sa iyong paglalakbay. Ito ang dahilan kung bakit ka nagigising araw-araw, kahit na ang bigat ng pagod ay parang hindi matatawagan. Ang layunin ay hindi natatagpuan sa pagkakataon. Ito ay inalagaan. Ito ay nabubuo sa intersection ng iyong likas na talento, pinakamalalim na mga pagnanais at mga pangangailangan ng mundo sa paligid mo. Kapag ikaw ay konektado sa mas malaking layunin, lumalampas ka sa iyong sariling limitasyon.
Nagiging bahagi ka ng isang bagay na lampas sa iyong sarili. Pansinin ang landas ni Mother Teresa ng Calcutta. Inialay niya ang kanyang buhay para sa mga mahirap at marginalisado, nahikayat ng isang layuning napakalakas na humikayat sa milyong-milyong tao sa buong mundo. Patunay ng kanyang pamana na ang layunin ay hindi simpleng magandang salita. Ito ay puwersang nagbabago ng buhay. Kapag natuklasan mo ang iyong layunin, hindi mo lamang binabago ang iyong sariling buhay. Nakakaapekto ka rin sa buhay ng iba. Gayunpaman, hindi sapat ang layunin sa sarili. Upang ito ay maging realidad, kailangan mo ng disiplina. Ang disiplina ay ang kalamnan na nagdadala sa iyo pabalik kapag nauubos na ang motibasyon. Ito ang pang-araw-araw na pagsasanay na gawin ang dapat gawin kahit na walang kaluwalhatian o agad na pagkilala. Disiplina ay hindi parusa, ito ay kalayaan. Inihihiwalay ka nito sa prokrastinasyon, takot at indesisyon. Nagtuturo ito sa iyo ng mga gawi na suportado ang iyong pananaw. Isipin ang isang malaking puno. Nakikita mo lang ang mga mataas nitong sanga at malalago nitong dahon. Pero sa ilalim ng ibabaw, malalim ang ugat nito sa lupa. Hinahanap ang sustansya at katatagan. Sa parehong paraan, ang mga resulta na gusto mong makuha ay nakikita sa ibabaw, pero ang mga ugat, ang mga disiplinadong gawi, ang sumusustento sa lahat. Kung walang disiplina, ang iyong pananaw ay mananatiling malayong pangarap. Kasama ang disiplina, ito ay maaaring maabot, at narito tayo sa puso ng lahat, sa aksyon. Ang aksyon ay ang punto ng ugnayan sa pagitan ng iyong isip at ang panlabas na mundo. Kahit gaano kalinaw ang iyong pananaw o gaano katatag ang iyong layunin, kung walang aksyon, walang mangyayari. Ang aksyon ay ang lugar kung saan ang abstract ay nagiging concrete. Ito ang tulay na nag-uugnay sa kasalukuyan sa hinaharap na gusto mong abutin. Pero narito ang sikreto, hindi kailangan perpekto ang aksyon. Sa katunayan, ang perpeksyon ay madalas na kaaway ng progreso. Ang mahalaga ay simulan. Ang unang hakbang, kahit gaano kaunti, ay sapat na upang magsimula ang gulong ng kapalaran. Tandaan si Steve Jobs na nagsimula sa pagbuo ng computer sa kanyang garage, o si Oprah Winfrey na lumagpas sa ekstremong kahirapan at pang-aabuso para maging isa sa pinakamaimpluwensyang kababaihan sa mundo. Ano ang kanilang pagkakapantay-pantay? Pareho silang gumawa ng may tapang.
kahit na ang daan ay tila di tiyak. Hindi sila naghintay ng perpektong kondisyon, nilikha nila ang mga kondisyon na kailangan nila. Ngunit hindi garantiya ng tagumpay ang aksyon lamang. Para epektibo ito, kailangan mong isama ang isa pang mahalagang birtud, ang pasasalamat. Yung pasasalamat ay ang antidote sa kronikong hindi kasiya-siya. Pinapaalala sa iyo ito na igalang ang meron ka na habang nagtatrabaho para sa gusto mong makamit. Kapag nagpractice ka ng pasasalamat, nagbabago ang iyong perspektiba. Humihinto ka sa pagtingin sa buhay bilang serye ng problema na kailangang solusyonan at nagsisimula kang makita ito bilang isang biyahe na puno ng oportunidad. Ang pasasalamat din ay nagpapalakas sa iyong kakayahang matuto. Kapag nagpapasalamat ka sa proseso, kahit sa mga pagkakamali at balik-loob, nagiging bukas ka sa mga bagong posibilidad. Sumasama ka sa adaptability, nauunawaan na ang tagumpay ay bihira sa tuwid na landas. Ang adaptability ay ang kakayahang ayusin ang iyong kursong walang pagkalimot sa iyong pangwakas na destinasyon. Nagbibigay ito sa iyo ng grasya at determinasyon upang harapin ang mga pagbabago sa buhay. Sa huli, may isang katangian na nag-uugnay sa lahat ng iba, ang resiliensya. Ang resiliensya ay ang kakayahang bumangon pagkatapos ng pagbagsak, magpatuloy kahit ang mundo ay tila sumisira sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa pakikibaka, ito ay tungkol sa pag-unlad sa gitna ng kahirapan. Ito ay hanapin ang lakas sa mga sandaling pagkabigo at ilaw sa gitna ng kadiliman. Ang resiliensya ay patunay na mas malaki ka sa anumang hadlang na kinakaharap mo. Tandaan ito, ang iyong isip ay ang pinakamataas na arkitekto ng iyong buhay. Lahat ng iniisip mo, nadarama mo at pinaniniwalaan mo ay nagko-construct sa hinaharap na mararanasan mo. Kaya pumili na ngayon kung sino gusto mong maging, magtanim ng tamang buto, alagaan sila ng may dedikasyon at determinasyon at obserbahan kung paano lulutang ang iyong buhay sa mga paraang hindi mo kailanman inakala. Ito ang katotohanan tungkol sa paano nililikha ng iyong isip ang iyong hinaharap. Ngayon, nasa iyo na ang gawing realidad ang katotohanan ito. Ikaw ay ipinanganak para dito.